Sanib puwersa ang mga guro, magulang at estudyante sa pagsisimula ng Brigada Eskwela bilang bahagi ng paghahanda para sa nalalapit na pasukan. Binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilang paaralan sa Bulacan para personal na masaksihan ang paghahanda. Para sa ibang detalye, nasa linya ng telepono si Maricel Halili. Maricel, kamusta yung naging pagbisita dyan ng Pangulo?
Ruth, sa unang araw nga ng Brigada Eskwela, bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa dalawang public schools dito sa Bulacan. Isa na nga dyan yung Tibagan Elementary School sa San Miguel, Bulacan, kung saan ang napansin niya ang mga concerns. Una, yung ibang mga building daw ng mga paaralan na ininspeksyon niya ay Marcos type pa. Ibig sabihin, sa panahong ito dapat ay nare-repair na siya dahil nasa 20 hanggang 30 taon na yung mga buildings na ito. At pangalawa, na nakikita niya problema, yung mga comfort rooms ng mga paaralan. Kailangan daw ng maintenance, bagamat yung iba ay maayos naman, medyo kapos yung tubig, kaya kailangan itong pagtuunan ng pansin para na rin mapanatili ang hygiene ng mga mag-aaral. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos.
Hindi naman mahirap gawin yun except ang problema sa mga pinuntahan naming eskwela, walang tubig. Kaya yun ang titignan namin na mabuti kung saan dapat manggaling yung tubig, bakit walang tubig at nagbabayad naman sila para sa kanilang water supply.
Ruth, sinabi rin kanina ni Pangulong Bongbong Marcos na mag-hire na sila ng 20,000 mga karagdagang guro para mabawasan na rin yung bigat ng load ng mga teachers natin at may mga katuwang sila pagdating doon sa mga administrative work. Samantala, kanina rin sa Pinyahan Elementary School dyan sa Quezon City, nagsimula na rin ang Brigada Eskwela at sinimulan nila ito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isang programa kung saan tinuruan nila ang mga bata kung paano nga yung gagawing maintenance at pagpapanatili ng kaayusan doon sa eskwelahan. Pero ang sinabi nila ay handa na raw ang paaralan para doon sa nasa 2,500 na mga estudyanteng papasok. Nagtulungan na rin yung mga volunteers, teachers at mga parents para linisin yung paaralan at simulan na yung pagpipintura. Magtatagal ang Brigada Eskwela hanggang sa June 13, araw ng Biyernes. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Maricel Halili. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.